Hi guys! Ngayon ay andito na tayo sa Balagbag Falls. Mga ten minutes pa na lakaran from uh, parking lot to uh, falls. Let's go guys! And guys, ito nyo naman, papunta pa lang, malamig na sa mata yung ano yung mga nakikita natin sa paligid. Yan naman nakikita nyo guys, nakakulay puti sa kanan. Yan naman ang C R nila. Uh, pambabae at panlalaki guys. Yan guys, yan naman nakikita nyo naman sa kaliwa. Um, yan naman yung cottage nila. Actually, yan lang yung cottage nila. Sakali naman na um, kulangin kayo, halimbawa na-accommodate na yung cottage, pwede naman kayo magdala guys ng tent. Pwede kayo magtayo ng tent dyan sa makalagpas ng cottage.
Ngayon guys, andito na tayo sa Balagbag Falls. Welcome to Balagbag Falls in Real Quezon. Ayan guys, unti-unti nang dumadami ang mga pumapasyal dito. Fit na fit ito sa mga pamilya guys. Safe na safe sa mga bata dito. Pero medyo ingat lang kasi pwede namang mag-dive sa taas. Meron, may mga bato pa rin. Kaya ingat lang talaga. Guys, hanggang zoom na lang muna tayo dahil hindi natin maakyat ang pinakatuktok dahil sa kawalan ng G P S ng drone natin na siyang pangkuha natin ng mga aerial footage. Ah, baka pag pinapilit natin na paliparin papunta dun sa tuktok, eh, mag-fly away. Sayang yung ma-cover up natin. Excited na maligo yung mga kasama ko. At nakita naman natin na talagang marami rin pumupunta rito. Yan, samahan niyo ako. Uh, silipin natin kung ano ang itsura ng taas guys.
Ayan guys, lamig guys. <laughs> Ito. Bye.
Guys, marirecommend ko sa inyo, pampamilya. Okay sa mga bata. Kita nyo naman. Ayan guys, safe na safe sa mga kids. Ngayon, pupuntahan natin yung taas. Guys, nakaakyat na tayo ngayon. Uh, guys, um, hindi pwedeng isama ang mga bata pag umakyat kayo sa second layer.
Hanap tayo ng daan ngayon.
Medyo uh, madulas yung hagdanan. At the same time, yung mga bato guys, medyo matatalas, masakit sa paa. Uh, mas mamamroblema tayo kapag sinama natin kids natin sa taas, lalo na kapag ka pababa. Eh, sigurado, baka may madisgrasya. Para iwas disgrasya guys, uh, mabuting huwag na lang. Kaya ingat lang guys talaga pagka uh, try nyong pumunta sa taas, sa second level. At huwag na huwag niyo isama yung mga maliliit. At baka madulas. Ay. <laughs> Dito na tayo sa second layer ng Balagbag Falls guys. Ayan. Ayan guys, mahangin dito sa second layer. Maganda ang view. Tsaka yung ganda ng second layer na falls. Ma sulit guys. Lakas ng hangin dito guys. Ah. Welcome to Balagbag Falls.
Guys, at wala tayong way para mabisita o makuna natin sana natin ng uh, video yung pinakataas. But anyways guys, nakita naman natin yung ganda ng Balagbag Falls. And guys, pababa na tayo. Uh, ingat lang talaga dahil masakit sa paa yung mga bato. At gaya na sinabi ko, madulas yung hagdanang kawayan guys. Kaya talagang sobrang ingatan natin yung mga kasama natin o lalo na yung sarili natin. And guys, um, sinusubukan pa rin namin kumuha ng G P S. Baka sakali makatsyempo para mas lalo nating masulit ang pagpasyal dito sa Balagbag Falls. Pero guys, talagang wala, mahina ang signal dito. At uh, nasa ilalim kasi tayo ng ma-, ma-, mga puno. Kaya negative talaga guys.
Guys, hanggang dito na lang tayo at pauwi na rin kami guys. Um, sana nagustuhan nyo yung vlog ko. Uh, please subscribe, uh, likes and share guys, and then uh, click the bell para lagi kang updated sa mga susunod ko pa mga vlog guys. So, ma- paano guys? Um, salamat sa panonood and mabuhay tayong lahat.